Anak ni Andi na si ELLIE Ejercito galit na galit sa stepfather na si PhilMar Alipayo dahil sa pambababae nito. Nasukat nga kung gaano kamahal ng isang anak ang isang ina, kagaya ng pagmamahal ni Ellie sa kanyang ina na si Andi. Nahaharap nga ngayon sa kontrobersya ang pamilya ni Andi dahil sa kanyang partner na si PhilMar Alipayo tungkol sa nag-viral na video nito kasama ang isang babae na tila mayroong namamagitang pagiging malapit nila sa isa't isa habang lasing o may inom itong si Philmar. Umani ito ng komento sa mga netizens. Ayon dito, ay mukhang hindi napigilan ni Philmar ang sarili at tangkang may sweetness na magaganap sa pagitan ng babaeng nakasama niya sa video. Dahil dito ay nabaling ang puna ng netizens kay Andi. Mukha raw hindi ito faithful kay Andi. Siyempre, napahiya si Andi doon kasi ang tingin ng marami, ipinagpalit na nga ni Andi ang buhay showbiz para kay Philmar, tapos mukhang ipagpapalit din siya nito sa ibang babae. Hindi naman nakapagpigil ang anak ni Andi kay Jake Ejercito na si Ellie. Dalaga na rin kasi si Ellie, so alam na niya ang nangyayari. Ayon dito, kahit ako I can't believe na magagawa ni Tito Philmar. Okay naman siya before. Sobrang loyal niya kay Mommy. Sobrang bait, even sa akin. Pero ganun pala talaga. Kapag tinamaan ka ng alak, parang di mo makokontrol na kahit mali na, wala kang magagawa. And yun yung nangyari sa viral video nila nung babaeng yun. Bilang anak, sobrang sakit po. Sobrang sakit na makita yung nanay ko na parang okay lang sa kanya, but deep inside, nasasaktan yon. Natatapakan ang pagkababae niya, na para bang kaya niyang tanggapin lahat kasi may mga anak siya. Madami ng heartbreak ang mami ko sa pagkakaalam ko, kaya parang ang sakit lang na nangyayari ulit ito. Ngayon po, hindi kami nag-uusap ni Tito Philmar. Masakit po eh bilang anak. Pero still, kaligayahan pa rin ng nanay ko ang iisipin ko. Kaya sana maging okay pa rin talaga sila. Maging okay yung family namin.